Magandang tanghali, nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Muling ipatutupad simula March 15 ang cashless o contactless na toll collection. Pinapaalalahanan namang muli ng Toll Regulatory Board ang mga motorista na siguraduhin may valid na electronic toll collection device o RFID sticker sa kanilang mga sakyan. Papayagan pa rin makapasok ang sakyan ng mga motorista na walang ETC o RFID. Pero kakailanganin nilang maglagay nito. Bibigyan din sila ng temporary operator's permit o show cause order dahil sa paglabag sa no valid ETC device, no entry policy. Paliwanag ng TRB, nagkaroon ng dry run bago ang muling pagpapatupad ng cashless o contactless toll collection na layong gawing mas maayos ang daloy ng mga sasakyan sa mga toll plazas. Samantala, nagsasagawa naman na ng inventaryo ang Office of Civil Defense kaugnay sa mga proyekto nila na maapektuhan ng freeze sa US foreign aid na ipinag-utos ni US President Donald Trump. Inatasan ng mga opisyal ng OCD na magkaroon ng rekomendasyon kung paano pa rin maipagpapatuloy ang mga apektadong proyekto. Kabilang sa pinatitiyak na hindi ito maantala at magiging maayos pa rin ang implementasyon. Nirerespeto naman ng OCD ang naging direktiba ni Trump kung saan tatagal ng 90 days ang suspensyon sa foreign assistance programs ng Amerika habang nagkakaroon ng pagrepaso rito. At yan ang mga balita sa oras na ito.